Bienvenido in Taytayon Resort. So karon na tay pinaka-importante nga guest guys, gikan ni siya sa Maasin Leyte. So let's welcome Miss Ann.
Hello guys! Maayong hapon sa tanan!
So tell me about sa imong bakasyon diri sa Taytayon Resort, ma'am.
Kuan, well, actually, karon pa kong adlaw ning abot dinhi sa Taytayon Beach Resort. Then you know guys, mura jud siya heaven kanindot.
Yes. By the way, welcome to Bohol.
Thank you, sir. Nindot jud kaayo ang Bohol, sir.
Mm. Ma-enjoy jud nimo diri, ma'am.
Yes.
Daghan pa kaayo nga mga adventure nga mga place nga angayan nimo bisitahon.
Yes. Soon.
Be, um, unsay may kasulti diri sa ilahang lugar diri, ma'am, sa Taytayon, ma'am?
Well, about diri sa Taytayon Beach Resort, guys, very nice jud siya kaayo. Then ang dagat bugnaw kaayo then.
one hundred percent tinuod.
Yes. Unya kanang nagblue-blue siya or green green kay tungod sa, sa kahinlo niya. Nya bugnaw kaayo, ma-refresh inyong hunahuna.
Tas ang ang mga uh, imo
And dinhi? Well, you know guys, very affordable ra gyud ilahang overnight stay dire. twenty pesos ra guys.
Wow.
Yes nga, pwede ra mo magdala og tent kaugalingon ninyo.
Mm.
Inyo ra jung mabayran is twenty pesos.
Ya samot ato nga mga teacher nga kanang naisige ka stress. So ika-recommend jud namo diri nga lugar.
Yes. Oh, kato mga teacher, maestra, maestro or mga office staff nga very stressful na kayog now, kanang daghang paperworks gihuna-huna.
Yes.
Well, inagka weekend guys, samot na tong taga Pitogo, C P G Bohol.
Mm.
Come and visit Taytayon Beach Resort.
Yes, welcome kay mo diri guys.
Yes, kay mawala jud inyong stress sa kanindot.
Yes. So ato silang i-tour sa uh, view sa lain nga kuan diri, ma'am, sa resort.
Yes. Oh guys, mao ni mao ni iyahang dagat. O, naay naligo dire. Oh, di ba guys? Tan-awa ang dagat. Hinlo og bugnaw unya green green pud siya. Yes. Unya inagsawm ninyo guys, mawala tong tanang gihuna-huna ninyo. Yes. Unya kanang mga panuhot, mga barikos, sus inagsawm ninyo. Perfect ayo. Unya tanawa ang iyahang bus guys. Guys, tanawa ilaha il, ang bus. Di ba?
Pino kayo.
Ayo.
Mala-Boracay ang dating.
Yes. O saan naabot ang twenty pesos mo nga mura nagburakay siya? Oh?
Okay, come and visit Taytayon Beach Resort tungod kay mawala ang inyong stress.
Yes, tinuod jud kayo. So, salamat dahil sa pagbisita diri sa amuang resort, Ma'am Ann.
Yes, thank you so much po, sir, sa very welcome nga.
So, yes. Nang hinaot ko nga magbalik-balik gihapon ka.
Yes, magbalik-balik in town ko guys kay twenty pesos ra ang entrance fee. So, very affordable.
Okay, so thank you so much, Miss Ann.
Yes.
Bye-bye.
Unya, before we end, ako lang i-promote ako ang YouTube channel, Anne Marie Valiente. O, i-search na ninyo. Kung unsay content nako didto, manghatag ko og lesson plan.
Wow.
That's all!
Bye-bye. Paki-follow, guys.